Yan, magandang araw po muli sa inyo mga kababayan ko. At ito muna ako ngayon, magliliha muna ako ng aking bangka na narito sa taasan at aking pipinturahan muna habang nasa taas pa. At hindi pa makalaot ngayon mga bro. Palaging malakas ang dagat ngayon din sa aming area. Yan. At magliliha muna tayo mga bro. <clears throat> Habang narito siya sa taas, tayo muna magliliha para pag magpipintura ay tumalab ang pintura. Dito muna pupukas mga bro sa ano, at di makapalaot ngayong ilang araw na di makapalaot at laging malakas ang alon. Ayan, dito muna sa ano, magliliha muna. <clears throat> Ilang araw na lagi malakas ang alon dito mga bro. Naulan pa. Panay pang ulan. <clears throat> Tapos tayo. <clears throat> Wala naman. <clears throat> Ito naman tayo sa kabila. Sa unahan. Sa ulihan naman. Dilim. <clears throat> Lipat natin ng tayo ating kamera at madilim.
Pare, tama na yung pagkintabin yan.
Ah,
Huwag mo na pagkintabin.
binabawasan ko lang yung mga turutuklap at
Ay, bahala ka pa magpintura eh.
oo. Ano, may nakita ka ng pang tarik.
Hmm. Nandiyan pala nga, nandiyan pa rin pala ang barko. Ano, ay, agad lang tayo. Yan.
Sabi ko nga sa'yo, hindi makalis yan dyan at
Oh, pare, sa gilid, ganyan kagilid, kalalaki ng managa. Yan.
yan mga bro, at dumating nga pala yung aking kumpare at maglalagay siya ng kanyang tarik doon sa bangka na nasiraan siya ng tarik.
Ano,
Yan.
lipat mo muna. Balik lang natin din eh.
Yung aking buboy, pwede po na konti. At
Ha? Hindi, doon lang pare, kasi.
sige. Sila ay magpapalit ng tarik na nabagsakan ng kahoy na nasagi ng lubid ng barko. Yan. Yung aking bangka mga bro, hindi ko pa naibabalik din sa tayo. At yung nabagsakan na lambat ay ng bato ay hindi ko pa rin na kukuha yung lambat ko doon at wala pa akong ang bako, mausap dahil hindi kayang manumanuhin ng tao ang bato.
Yan, pagayon na, pagayon. Pagayon. Oh, tama na. Tama na. Tingnan mo sa bubo utoy. Yan.
<clears throat> Yeah. Kaya dito muna ako pumuko sa...
Pare, talian ko muna.
Oh, sige. Paglilihan itong bangka. At pag gumanda ang panahon, mapinturahan din mga bro. Makulimlim kasi ang area ngayon dito sa amin, paulan-ulan. Yan ang mga kalangitan mga bro. Yan o. Malinggak pa ang dagat sa laot. Yan, namumuti. Yan. At susundo ko ang pagliha ko na rin mga bro. Yeah. Ay, malikot na naman natin camera.
Muntik yan. Nung ano yung
Patatlong gabi na yung bangka na, barko na yan dyan pa rin na nakaangkla, hindi makalis. At, <clears throat> Yan. Yan. Yan, nadosa na. Ay, nalihi ako na mga bro. Yan, nandito na ako sa kubo mga bro. At nakabili na nga pala ako ng pintura. Hindi ko pala mapinturahan mga bro. At laging umaambon-ambon dito sa aming area. May brush na rin. Yan. Ang pampintura ko ay dilaw pa rin. Yan mga bro. At ang unang pintura ko ay lagyan ko ng epoxy. Tutunawan ko ng epoxy para yung una kong pintura ay may epoxy. <clears throat> Maghintay lang ng gumanda ang panahon mga bro. At para makapagpintura. Kulimlim at di makapagpintura at ganit na ambon-ambon. Hindi pa rin makalaot mga bro at laging malakas. Oh, yan mga bro, at magpapalit na nga pala siya ng tarik na nabagsakan ng kahoy na nasagi ng lubid.
Oo, ang babayaran.
Yan, bali ang tarik yan. At yun ang kanyang ipapalit.
Kaya ko ba?
Yeah. Magpapalit ng tarik. Pero pag yung gayang alon pare, kaya mo yan diyan. Yung ganyan lang lingak-lingak.
Ay, ano yan, mga kaya-kaya yan. Yan?
Oo, yung ganyang alon.
Kaya yan? Oo. Pero kagabi parang malinaw pag gabi-gabi na.
Oo, pag medyo mga ano na nalinaw.
Oo.
Palit na siya ng tarik mga bro. Ito ang kanyang mga kasama. Yan oh, kaway naman kayo dyan oh. Yan oh. Yan ano yan, mga ano yan pare?
Mga ano yan, mga bahay ko. Ayun, anak ko.
Ah. Yan. Ito oh, kung gwapo. Oh.
Oo nga, mga gwapo yan.
Sas, dami siguro chicks nitong nagtingin ano.
Dami, mga matatanda sa
Nagtingin lang ha. Hindi ko sinasabing nagkakakras sa'yo.
yan ang ano ng ang mga syuta yan, yung mga tatanda sa amin, ang mga balo, yan ang paborito nila.
Nagtingin lang. Ay, yan pala. Kaya pala ang balat niya ay parang nagkukulay balat matanda na.
Oo. Oo.
Ah.
Naawaan.
Yan mga bro.
<laughs>
Ah, napagtripan pa si bata. <laughs> Di pa makapagtaan mga bro ng lambat at malinggak at mahangin pa dito sa amin.
Naawaan.
Yan. Alon pa dito. Dito lang ang kalma at cover ng barko. Pero dyan sa labasan na yan, ang lalaki ng malinggak ang dagat, malinggak. Yan. Sana bukas kumalma para makapag-arya ng makapagtaan ng lambat. Tatali na sila ng kanilang tarik. Okay mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat muli sa panonood. Yan. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. Yan mga kababayan ko at hindi pa rin nga makalaot dito sa amin. Yan, sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa, ingat po kayo palagi dyan sa araw-araw na inyong paghanap buhay. Okay? Alright.